Good morning po mga kalaki, December twenty-seven na po at ito na po mga three-digit lucky numbers na bagong sumada para po sa mga tataya dyan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Pwede po ang three-digit lucky numbers namin. Kunin mo na mga kalaki at baka ikaw na ang swertehin ngayon pong alas otso ng umaga ng December twenty-seven. Uy, malapit na ang New Year. Ito na po ang three-digit lucky numbers. Kunin mo na sa Okay, sa Singapore, two one eight. Hong Kong, three six zero. Sweden, nine two five. Texas, one three nine. Dubai, eight two three. Malaysia, six two four. Taiwan, one seven three. Thailand, two zero four. Philippines, eight nine two. India, one six three. New Zealand, six eight four. Australia, nine three seven. Mexico, five five two. Canada, two eight one. Greece, three six nine. News, ano to, Israel, seven two four. Las Vegas, one zero five. Saudi, eight seven nine. Italy, two two six. Japan, one three five. Germany, seven nine eight. At sa Korea, zero one three. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga three-digit lucky numbers. Pwede nyo po yung i-rumble kung gusto nyo. At ingat sa mga fake account. Dapat makakausap nyo muna ako bago kayo sumali sa video call. Good luck sa private consultation na ingat!